Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At sa kanyang likuran, si Irene ay bumulong kila Yvette at sa Reyna ng South Cloud at sinabi. Mukhang napilitan lang ang Empress ng North Mona na tayo ay tanggapin sa kanyang kaharian. Ramdam ko ang pagiging plastic niya at ito ay nagpapanggap na masaya siya sa ating pagtungo rito. Sabi ni Irene, nang marinig ito ng Reyna ng South Cloud. Ito ay nagsalita din at sinabi. Tama si Reyna Irene. Nararamdaman ko din ang hindi pagiging totoo ng Empress ng North Mona na si Ganggang. Mukhang napilitan nga lang siya na tayo ay tanggapin. Kailangan ba natin mag-ingat sa ating kakainin sa silid hapagkainan? Sabi ng Reyna ng South Cloud. Nang marinig ito ni Yvette siya ay tumawa sa mahinang boses at sinabi. Hahaha, kayo talagang dalawa, Irene at Reyna ng South Cloud. Ganyan talaga ang pag-uugali ni Empress Ganggang noon pa man. Mali ako, mas masahol pa dati ang pag-uugali niya ni Empress Ganggang kaysa ngayon. Dahil dati ay sobrang sungit niyan at masama, na kahit sino ay hindi basta-basta kinakausap. At kahit ang mahal natin na si Darryl ay gusto niya patayin. Ngunit sa mga nagdaan na taon nang nakilala niya si Brother Zubaji, unti-unti nagbago ang pag-uugali ni Empress Ganggang. Natuto na itong makipagkapwa-tao at makisalimuwa sa ating lahat, lalo na sa ating mga ginagawang pagdaraos. Kaya wag na kayong mag-isip pa ng masama kay Empress Ganggang. Hindi natin kailangan mag-isip ng masama sa kanya. Irene, at Reyna ng South Cloud. Magtiwala kayo sa akin. Walang magiging panganib sa atin lahat sa loob ng kaharian ng North Mona. Sabi ni Yvette, nang marinig ito nila Irene at Reyna ng South Cloud. Sila ay ngumiti at sinabi. Mukhang tama ka nga Empress Yvette. Sabi ng Reyna ng South Cloud. At si Irene ay humawak sa braso ni Yvette at sa Reyna ng South Cloud at sinabi.
Tayo na sumunod kay Empress Ganggang. At ang tatlo ay masayang naglakad patungo sa silid hapagkainan. Samantala sa mundo ng iba't ibang nilalang, sa kaharian ng lahing Barbarian, sila Dax, Chester, ay kasakasama nila Pinunong Benj at ang matatanda sa lahing Barbarian at ang apat na general na sila General Pat, General Miles, General Brian at General Kai. Ang lahat ay nasa loob ng silid pulungan. Dito nagpupulong-pulong ang mga matatandang sa lahi ng mga Barbarian at si Pinunong Benj. Kung may mga importante silang pag-uusapan. Ang lahat ay masyadong seryoso sa mga oras na ito. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, "Makinig kayong apat na aking mga general. Hahatiin ko sa dalawang pangkat ang ating mga kasundaluhan. Ang kalahati ng bilang ng ating mga kasundaluhan ay papamunuan niyo General Miles at General Pat. Kayo ang sasama sa amin sa harapan ng kaharian ng lahing elf. Papamunuan niyo ang ating mga kasundaluhan sa oras na makapasok ang iba natin mga kasundaluhan sa likuran tarangkahan ng palasyo ng lahi ng mga elf. General Brian at General Kai. Kayong dalawa naman ang mamumuno sa iba natin mga kasundaluhan. Nalulusab sa likuran bahagi ng palasyo ng mga elf. Kayong dalawa General Kai at General Brian kasakasama ang ating mga kasundaluhan. Sa inyo magsisimula ang gulo sa loob ng palasyo ng lahing elf. Alam ko masyado itong binabantayan ng husto ng kanilang mga kasundaluhan. Kaya dapat ay mag-iingat kayo. Kailangan nyo mabuksan ang kanilang gate sa harapan para kami ay makapasok sa kanilang kaharian at paslangin ang lahat ng mga lahi ng mga elf at wasakin ang kanilang kaharian. Kailangan natin mapagtagumpayan ang ating pagsalakay sa lahi ng mga elf upang mabigyan sila ng leksyon sa ginawa nilang kalapastanganan sa ating kaharian at pagpaslang sa iba natin mga kasundaluhan. Nakakatiyak ako na mas mapagtatagumpayan natin ang magiging laban sa lahi ng mga elf. Sabi ni Pinunong Benj at ito ay tumingin kila Dax at Chester at sinabi, "Dahil sa tulong ng aking dalawang kapatid na sila Brother Dax at Brother Chester, mapagtatagumpayan natin ang pagsalakay sa kanila. Hindi tayo papabayaan nila Brother Dax at Brother Chester. Tama ba ako aking mga kapatid?" Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito nila Dax at Chester, sila ay napakamot ng ulo at si Chester ay nagsalita at sinabi, "Brother Benj, magtatagumpay tayo sa mangyayari labanan dahil sa inyong lakas. Sa lakas na mayroon ang iyong kasundaluhan at ang apat na magigiting mong general ay nagtataglay din ng katalinuhan at lakas sa pakikipaglaban. Kung pagsasamahin niyo ang lakas na tinataglay mo Brother Benj at ng iyong mga kasundaluhan lalo na ang apat na general na sila General Kai, General Brian, General Pat, at General Miles. Ang lakas nyo ay sobrang nakakatakot. Kaya kami ni Brother Dax ay magiging suporta nyo lamang." Sabi ni Chester nang nakangiti sa lahat. Nang marinig ito ni Pinunong Benj ito ay nagsalita at sinabi, Masyado ka talagang mapagkumbaba. Isa sa iyong pag-uugali ang aking nagustuhan. Brother Chester, salamat talaga sa inyo ni Brother Dax. At si Pinunong Benj ay tumingin sa apat na general at sinabi. General Pat at General Miles, sa paglabas natin sa silid na ito, maaari nyo nang tipunin ang inyong mga kasundaluhan na inyong papamunuan tulad ng ating napag-usapan ngayon. At General Brian at General Kai, ganun din kayo. Tipunin nyo na din ang mga kasundaluhan natin na makakasama nyo na papangunahan ang pag-atake sa likuran ng kaharian ng lahi ng mga elf. Sa inyo nakasalalay lahat, at ito ay napakadelikado pagsalakay. Dahil kung mapagtagumpayan nyo nga pasukin ang likuran ng kaharian ng lahi ng mga elf. Ngunit hindi natin masasabi kung maaari kayo maipit sa loob ng kaharian ng lahi ng mga elf. Alam naman natin na mahusay ang mga lahi ng mga elf sa mga ganong taktika. At ang kanilang kahusayan sa pakikipaglaban ay napakahusay din. Kaya dapat ay hindi kayo maging kampante. Maliwanag ba General Brian at General Kai? Ang inyong kaligtasan at kaligtasan ng mga kasundaluhan ay nasa inyong kamay dalawa. Sana ay maliwanag sa inyong dalawa ang aking sinasabi, sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ni General Brian at General Kai, sila ay agad-agad na tumugon. At si General Brian ay nagsalita at sinabi sa mayabang na tono. Nauunawaan namin Haring Benj. Gagawin namin ng mahusay at maingat ang pagsalakay sa likuran ng kaharian ng lahi ng mga elf. Ang kanilang mga kasundaluhan na nagbabantay sa loob ng kanilang kaharian ay aming papaslangin agad-agad. Ito ay napakadali lang gawin. Kaya namin magawa iyon, Haring Benj. Sabi ni General Brian. Nang marinig ito ng lahat, si Dax ay nagsalita at sinabi. General Brian, hindi mo nakukuha ang ibig sabihin ni Brother Benj. Nais niyang sabihin sa iyo na hindi niyo dapat maliitin ang mga kasundaluhan ng lahing elf. Kung kayo ay magiging kampante at hindi handa sa pwedeng mangyari, ang inyong buhay at ang buhay ng mga kasundaluhan na kasakasama nyo ay mapapahamak. Kaya kailangan niyong mamuno sa mga kasundaluhan nyo na kasakasama sa matalino pamamaraan. Bilang general ng mga kasundaluhan, dapat alam nyo na ang dapat gawin sa mga ganon sitwasyon. Sabi ni Dax sa seryosong tono. Nang marinig ito ng lahat lalo na sila General Brian at General Kai. Si General Kai ay nagsalita at sinabi, Tama ka Sect Master Dax. Nauunawaan ko ang inyong mga nais iparating sa amin ni Haring Benj. Salamat Sect Master Dax, mas lalo na namin naunawaan ang lahat. At Pinunong Benj, huwag kayong mag-alala. Gagawin ko lahat para maging maingat ang aming magiging galaw sa pagsalakay sa likuran tarangkahan ng kaharian ng lahi ng mga elf. Makakaasa ka Haring Benj na iingatan namin ang aming sarili lalo na ang mga kasundaluhan na magiging kasama namin ni General Brian.
Sabi ni General Kai, nang marinig ito ni Pinunong Benj. Siya ay nagsalita at sinabi, magaling kung ganun. Sana hanggat kaya natin lahat ay kahit isang kasundaluhan natin ay walang mapaslang. Kaya ipakita natin sa kanila ang ating kahusayan sa pakikipaglaban at ang ating tunay na lakas na tinataglay ay atin ang ibubuhos agad sa kanila. Hindi tayo magpapakita ng kahit konting awa sa lahi ng mga elf. Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito nila Dax at Chester. Si Dax ay biglang siniko si Chester at si Chester ay napatingin kay Dax, at si Dax ay ngumunguso nais nitong sabihin na magsalita na si Chester tungkol sa kanilang nais sabihin kay Pinunong Benj. Nang maunawaan ni Chester ang nais iparating ni Dax, siya ay napakamot ng ulo. Maya-maya si Chester ay nagsalita at sinabi, mawalang galang na sa inyo Brother Benj, apat na general at sa inyo mga seniors. May nais lang sana kami sabihin ni Brother Dax kay Brother Benj. Sabi ni Chester.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!